Magpapaampon muna ako sa kaibigan ko. Mahirap na. Delikado kasi ang sitwasyon, kaya magpapaampon muna ako sa kanya. Kasi yung aking tinutuloyan eh medyo hindi safe. Kaya lang siya safe ay gawa ng amang nasa taas. Pero sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya hindi naman natin pwede palagi iasa sa ating amang nasa langit ang ating kaligtasan. Dapat kumilos din tayo para sa ating sarili. Dahil kagaya nga ng nasabi ng aking hipag sa pinsan, kaya tayo binigyan ng talino para gamitin natin sa mga panahong kailangan. Kagaya ng ganitong sitwasyon, hindi natin pwedeng sabihin na kung talagang kapalaran ay kapalaran. Kumisan, ang kapalaran ay fifty-fifty. fifty percent ikaw ang gumagawa at fifty percent pinapatnubayan ka ng ating ama. Kaya ito, malapit na ako sa kanyang tirahan. Oh, summer na talaga. Bagong ligo ako pero pinapawisan.